Puno.
Oo.
Pasakay ko yung sabi, ay, puno, standing na. Ang tagal ko nang kaantay doon eh.
Oo.
Limang bus na ang dumaan, puno ng puno.
Oo.
Ay, nung paanim na dumaan bus eh.
Oo.
Sabi nung kasabay ko, "No."
Oo.
Ay, parat, may bus na, walang, luwag na luwag, walang laman. Halos walang pasahero.
Oo. Tunay na buhay yan, tunay na buhay.
Totoo yun. Saan, nasaan ako, nasa San Aquilino ako eh.
Oo.
Roxas, papunta ako dito sa Pula.
Oo.
Nung malapit na yung kwan, eh, nagtago ako sa likod ng waiting shed.
Oo.
Ako, ano ka, bawi? Hindi ako sumakay. <laughs> Bawi man di. <laughs> Kala niya ako masakay. Ang tagal ko nagantay, puno ng puno, hindi ako pasakay. Ay, may dumaan bus, luwag na luwag. Nagtago ako sa waiting shed.
Ay, may katuwiran na, no?
Bawi. Bawi na, tawag nila, bawi.
May katuwiran na, no? Talagang kwan eh. Nakabawi kayo dun sa bus?
Oo, ay, bawi man din. Hindi ako sumakay. Ala. Bawi talaga. Ay, yung kamatis, ano?
Oo.
Sabi nung nagkakwentuhan. Sabi, ay,
Oo.
Ang kamatis ko man din sa amin.
Oo.
Sa inyo ba ang kamatis, eh, maraming bumunga?
Oo.
Sabi, ay, madaming bunga. Naku, sus na.
Tunay na buhay talaga yun.
Tunay na buhay, putik talaga. Putik. Ay, may napadaang Batanggenyo, nayabangan siguro sa tatlo nagkakwentuhan.
Oo.
Napadaan. Nahugot yung 20, nitaktak sa lamisang gayaan.
Oo.
Sabi dun sa isa, "Sa inyo ang kamatis, ano, gayon di karami bunga?"
Oo.
Ay, naku. Tumaas ang tumaas, lumago ng lumago, hindi bumunga. At hanggang sa namatay na pati. <laughs> Natakot.
Natakot siguro, ano?
Namatay na raw pati. Hindi raw bumunga. Ay, alam mo ng putik.
Ay, opo. Pag hindi tayo magpapasaya ngayong umaga, mga kasipag.
Ay, siya. Kamatis yun.
<laughs> Dali na naman, dali na naman po kami, mga kasipag.
Karo del mo, ikaw ako kinadun sa